sa batyang sampo ang patay 3 bata pito ang nawawala Nagingat po tayo tinira ng Iran ang Israel ayan po ang nangyari merong isang Pilipina na nasaktan, tapos yung saramat gan may Pilipina rin na natamaan yung bahay niya. Pero ligtas sila. Nasa hotel na sila ngayon. Kaya mag-ingat po tayo at yung mga balita sa Pilipinas na hindi naman ito karamihan, lalo na ang TV5. Sana naman po ibalita niyo yung tama at hindi yung mga mali lang. Pasubscribe na lang po at pray na rin po para sa aming mga OFW dito sa Israel tulungan niyo po kami magdasan para makaligtas kami kasi iba ang sitwasyon na yun. Iba yung gara na yun. Salamat po. Support po. At subscribe po. Like at okay, comment man. lang po mga kabayan. Sana nakita pa yung 7 nawawala kahit na Kober? kung ano man yung tinbahay sila upa patay. Matalak siya. Ako ka tumeras? Nung no, po yung po ang balita, hindi ko na po may ano sa ng mga yung sinasabi ng nung... sayos. Kasi yung iba ay hindi ko rin masyadong maintindihan. Kasi kagabi ay talagang nakakatakot. Tumitira sila ng madaling araw. Halos wala na kaming tulog. Kasi sa araw, sa gabi sila nagpapadala. Sana po tulungan nyo kami ng dasal ng palugtas kami at matapos na ang gerang ito sa Israel at Iran. At yung pang mga karating na tinitira ng Israel. At yung pang mga namin nasa Armey, sana po matulungan nyo rin magdasal Salamat po.